The United States, quote, shall respond following.
Three American troops were killed.
Three U S troops were killed and at least
Niyanig ng balita ang buong mundo patungkol sa pag-atake ng grupong suportado ng Iran sa base militar ng U S sa Jordan na ikinasawi ng tatlong sundalo at ikinasugat ng mahigit sa tatlumpung mandirigmang Amerikano. Ngunit bilang mapanuring mamamayan, nasagot ba ng inyong mga napanood ang anumang naglulumikot sa inyong isipan? Paanong ang isang bansang superpower kagaya ng Estados Unidos ay napasok ng bomba ng kaaway? At sa unang pagkakataon ay may namatay na nga sa mga tropa ng U S mula nang sumiklab ang digmaang Israel at Hamas. Sa mahigit isang daan at anim na pong mga pag-atake sa mga base militar ng U S sa Syria, Iraq at ngayon sa Jordan. Ano ang kaibahan nito? Paano nalusutan ng attack drone ang seguridad sa base militar at nakapasok sa Tower twenty-two sa Jordan? Palpak ba ang air defense system ng U S at hindi nakilala ang parating na drone kung kaaway ba o kakampi? At higit sa lahat, ang umaataking grupo ba ay may signal intelligence mula sa gobyerno ng bansang sumusuporta dito at alam ang nangyayari sa kampo habang natutulog ang mga sundalo sa mga oras na iyon? At ano ang hakbang ng Estados Unidos upang makaganti at madurog ang mga grupong ito kasama na ang mga bansang sumusuporta sa mga teroristang gawain? Lahat ng yan ay inyong malalaman sa videong ito. Kaya naman, kung bago ka pa lang napadpad sa aking channel, isubscribe mo na yan at pindutin na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga future uploads ng channel na ito. Isang araw lamang pagkatapos ng pag-atake sa isang secretive military base na Tower twenty-two sa Jordan na pumatay ng tatlong sundalo ng U S, ang mga bagong kaganapan ay nagdulot ng mga bagong alalahanin. Sinasabi ng mga ulat na malamang na nabigo ang mga air defense ng U S na harangin ang attack drone sa gitna ng kalituhan tungkol sa pagkakakilanlan ng paparating na sasakyang panghimpapawid. Kinumpirma ng isang opisyal ng U S sa Fox News na isang Iranian proxy drone ang nakalampas sa Tower twenty-two air defenses dahil napagkamalan itong isang U S drone na pabalik sa base.
Sa initial report, sinasabi ng dalawang opisyal na ang drone ng kaaway ay lumilipad sa mababang altitude sa parehong oras kapag ang isang U S drone ay bumabalik sa Tower twenty-two. Ayon sa isang opisyal ng U S sa Fox News, ang American drone umano at ang drone ng kaaway ay magkasabay na papasok sa Tower twenty-two. Kaya naman, hindi nagawang pabagsakin ng air defense sa kampo ang drone ng kaaway at tumama sa outpost at tatlong sundalong Amerikano ang nautas. Ang mga papasok na drone ng U S ay mayroong mga automated identification system upang malaman ang mga sasakyang panghimpapawid ng kaaway. Ang mga air defense ng U S sa base ay naiulat na gumagana nang pumasok ang drone sa base, ngunit tuloy-tuloy lamang ito at hindi hinarang. Tinatasa ng U S ang posibilidad na ang drone ng kaaway ay sadyang nakaposisyon malapit sa isang pabalik na American drone upang gawin itong mas mahirap na makita. Ayon mismo sa Pentagon, ang pag-atake ay tumama sa living quarters na inilarawan bilang containerized housing kung saan ang mga tauhan ay natutulog pa rin. Ang isa sa mga trailer kung saan natutulog ang mga tropa ay nakaranas ng matinding pagkawasak, habang ang mga nakapaligid na trailer ay nakaranas ng limitadong pinsala mula sa pagsabog at lumilipad ng mga debris. May mga alalahanin kung ang mga drone ng U S ay pinapalipad sa isang predictable pattern, umaalis at bumabalik sa halos parehong oras. Nag-aalala ang mga opisyal ng U S kung paanong nagawang gayahin ng grupong nagsasagawa ng pag-atake ang mga pattern ng paglipad ng U S aircraft. Sinabi ng mga opisyal ng U S na ang ganitong tumpak ng pag-atake ay maaaring mangangahulugan na ang milisya ay may makabuluhang signal intelligence na nagmumungkahi ng tulong mula sa isang kaibigang gobyerno. Halimbawa dito ay ang Iran. Walang malalaking air defense system sa Tower twenty-two. Ngunit ang base ay may mga counter-drone system tulad ng Coyote Drone Interceptors. Sa pagtatanong kung ang kabiguan na pabagsakin ang drone ng kaaway ay pagkakamali ng tao, sinabi ng Pentagon ay tinatasa pa rin ng U S Central Command ang bagay na ito.
In terms of um, attribution for the attack, uh, we know This is an I R G C-backed uh, militia. Uh, it has the footprints of Kataib Hezbollah, um, but not making a final assessment on that. Um, our, our teams here are continuing to do the analysis, but we know that um, Iran is behind it, and um, certainly, as, as we've said before here in this, in this briefing room, um, Iran continues to arm and equip these groups to launch these attacks.
Sinabi ng mga opisyal ng U S sa The Wall Street Journal na ang drone ng kaaway ay inilunsad mula sa Iraq ng isang milisya na suportado ng Iran. Ngunit itinanggi ng Tehran ang mga kaugnayan nito sa pag-atake at tila nangangamba sa posibleng pag-atake ng U S direkta sa kanilang bansa. Ang Tower twenty-two ay matatagpuan sa kahabaan ng hangganan ng Syria at kadalasang ginagamit ng mga tropang kasangkot sa Advice and Assist Mission para sa mga puwersang Jordanian. Kaunti ang nalalaman tungkol sa base na naglalagay ng mga tropa ng U S Air Force at three hundred fifty na tauhan ng U S Army. Ang maliit na instalasyon na ito na inililihim ng Jordan sa publiko ay kinabibilangan ng U S Engineering, Aviation, Logistic at Security Troops. Ang base militar ng U S sa Al-Tanf sa Syria ay twenty kilometers lamang sa hilaga ng Tower twenty-two at nagkakanlong ng libo-libong tropang U S. Ang Tower twenty-two, isang estratehiko at kritikal na istasyon para sa mga puwersa ng U S sa Syria, kabilang ang mga nasa Al-Tanf dahil malapit ito sa interseksyon ng mga hangganan ng Iraq, Syria at Jordan. Parehong lihim ang U S at Jordan tungkol sa Tower twenty-two na walang pampublikong impormasyon kung ilang tropa ng U S o kung anong uri ng mga armas ang nakalagay doon. Halos three thousand five hundred U S troops ang kasalukuyang nakaistasyon sa Jordan at ginagamit bilang basing point ng U S military. Tinitimbang ng Washington ang malakas na tugon sa nakamamatay na drone strike sa Jordan nitong Enero twenty-eight na ikinamatay ng tatlong sundalo ng U S. Iniulat ng C N N na si President Joe Biden ay nagsusumikap pa rin sa pamamagitan ng mga pagpipilian matapos siyang mangakong gaganti para sa mga pag-atake ng drone sa mga tropang U S sa Jordan. Nakipagpulong si Biden sa National Security Advisors sa White House Situation Room upang talakayin ang mga pinakabagong pag-unlad at potensyal na paghihiganti. Maliban sa tatlong napatay na sundalo, mahigit sa apat na po ang nasugatan sa pag-atake. Karamihan ay may mga sugat, pasa, pinsala sa utak at mga injury sa iba't ibang bahagi ng katawan.
Right now, we assess that there are more than forty that have been injured. Um, we do expect that number to continue to fluctuate as uh, our service members, as you know, with T B I, report symptoms later on, so that number could continue to grow.
Si Biden ay nahaharap sa lumalaking panawagan para sa isang direktang pag-atake sa Iran na umaarmas at gumagabay sa mga proxy nito sa rehiyon. Gayunpaman, lumalaki ang mga pangamba na ang direktang paghaharap ng Amerika sa Iran ay maaaring magdulot sa rehiyon ng Gitnang Silangan sa isang sakuna na bagong digmaan. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento kung ano sa inyong palagay. Tiyak ba na ang Iran ang nagbibigay ng impormasyon sa mga grupong terorista na umaatake sa Israel at U S para tiyakin ang bawat pagsalakay ng mga ito, sapagkat ang Iran lamang ang may kakayahan upang malaman ang mga kaganapan sa bakuran ng kaaway sa Middle East? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.